Mother, kumain ka na? Sige, bigyan ko kayo pagkain. Overload, kumain kayo. Babalik kami, naubusan, wala na. Babalikan na lang natin sila, naubusan tayo ng stock eh. So guys, ayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Uh, for today's video, magbibigay naman tayo ngayon ng overload kasama ko syempre uh, yung uh, team ng uh, may-ari ng Lumina Bag. So kung inyong nakikita itong mga take out, ano lang muna to, uh, fifty, fifty peraso lang po yung mabibigyan natin ngayon ng uh, Diwata Pares Overload na kung saan iikot tayo ngayon, kasama yung sasakyan ko, doon ako sa may likod, sa likod ng pick up. At iabot, na nat-, iabot natin to sa mga madadaanan natin sa kalsada. So abangan nyo yan mamaya. Let's go! So ayan na guys ha. Ikakarga na natin sa sasakyan at iaabot na natin sa ating mga madadaanan. Kanan ka dyan ha, kanan! Kanan! For today's video, for today's video, ayan, iikot na tayo at maghahanap na tayo ng abutan natin ng overload. Kaya naman, Diyos ko, magbibigay na naman tayo ngayon ng, um, ng mga natutulog sa kalsada, yung madadaanan natin, na syempre mas matimbang sila sa akin sa ngayon kasi di ba dati din naman ako nandiyan. So ito, ito may nakikita tayo mga bata ba to? So bibigyan natin sila.
Tabi mo, tabi! Tabi, tabi!
Mother, kumain ka na? Sige, bigyan ko kayo pagkain. Wait lang ah, dali lang. Sandali lang. O, tatlo yan, tatlo. Ba't nahulog? Ah, kain muna kayo. So, ganito na lang ang gagawin natin. Wala pa lang sabaw sila. Overload, kumain kayo. Kumain muna kayo, tikman mo overload ko. Ayun na, nahulog yung kutsara. Ah, kutsara, wag na yan. Oh, let's go na, let's go. Abante. Welcome, Rotunda, Pasay City. Overload, kumain kayo, kumain. Overload yan, overload.
Overload! Overload!
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Overload me! Ang sarap!
Kutsara, lagyan mo kanin kutsara. Isa-isa lang, isa-isa lang. Oo, bibigyan ko kayo, isa-isa lang. Isa-isa lang, marami to.
Diwata!
Lola muna, Lola.
Diwata pa hold lang saglit ha, para ma-video ka natin.
Ah, sige na, sige na. Hindi ka pa pala nakaanis. Teka lang, unahin natin yung ano, ma... Lola, si Lola. Mabibigyan kayo. Si Lola muna, isa-isa. Si Lola muna, Lola, Lola, Lola.
Sige, pila lang kayo po.
Oo, dali na para makaalis ka na.
Bata! Nanalo yan. Bata, nanalo. Pinapanood.
Nabigyan na kita, kuya. Nabigyan na kita. Nabigyan na kita.
Ah, bata. Diba? Nanalo sa Luneta. Hi, wait lang. Galing-galing.
Ayan, bigyan mo sila nanay, oh.
Salamat.
Lipas din yan!
Kanin. May sabaw na po yan. Salamat ba?
Yung mga abutin, babalikan na lang natin. Yung mga nabigyan na, ha. Nabigyan na kita, kuya. Nabigyan na kita. Pabalik-balik na lang.
Wala.
O, dali na, sige na. Huwag umakyat, baka malaglag. Huwag umakyat, baka malaglag. O, huwag umakyat, baka malaglag. Oo, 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 dali na. Yung tapos na, okay na.
Ay, Diwata, thank you ah.
Saan? Overload to, overload.
Sige po, mabibigyan po lahat. Ramdam ka din. Ay, okay ka. Salamat talaga ng sobra.
O, kuya, kuya, ito na, ito na. Sige na. Bigyan mo na yan. Para, bigyan mo na yan para makaalis na. Isa-isa lang, ha. Yung nabigyan na. Nay, nabigyan ka na, Nay. O, ito, kutsara, Nay, kutsara, kutsara.
Yan, sa akin na yan. Sa akin na yan.
O, bigyan mo, amin, nabigyan na kita, nabigyan na kita. Asaan?
Babae.
Eh, bigyan mo to, bigyan mo to isa.
Bigyan mo isa. Tiga lang.
Dali lang po.
Parang, parang kulang. Eh, wala pang sabaw. Sabaw, sabaw.
Nasa likod mo, Diwata.
Bigyan mo na to, bigyan mo na to. Ito, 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 ito.
Sandali lang po.
Nay, asan na si nanay? Meron na.
Sige po.
Oh, yung mga bata, ito, ito.
Oo, kutsara, kutsara.
Kape o kararating lang.
Tiga lang ha, mukhang kukulangin tayo.
Okay, picture lang. Wait lang po. Picture lang lang. Pwede ano?
Sige, sige, picture na muna.
Smile po kayo. Tapos, ano?
Bigyan mo, bigyan mo mga bata.
Sandali lang po. Ito po, Nay.
Isa na lang, last one.
Nakabusog.
Wala na. Ah, balik na lang kami, naubusan. Babalik kami, naubusan, wala na. Babalikan na lang natin sila, naubusan tayo ng stock eh.
Ito pa lang, no? Ito pa lang, no? Ito pa lang pala. Ang dami pala nila.
Sige, sige. Oo, mag araw-araw tayo magaganyan. Hindi naman araw-araw, lagi tayo magaganyan. Sige. So, ayan guys ha. Ito ang naisip kong um, gawin kasi mas priority din sa akin yung mga nasa kalsada kasi dito ako galing. So, hanggat kaya ko, uh, gagawa naman tayo ng paraan para makatulong din sa kanila. So, abangan nyo pa ang mga susunod naming um, um, ganito, mga parang charity. Sana nga lang, no, mayroon meron mabait na mga mag-donate kasi gusto ko siya talaga gawin na pagtulong din sa kapwa. Sana may may may, may mga maging ma, mag, makuha tayo na maging kapartner na Good Samaritan. So para kayanin ko kasi syempre 'di ba? Sabi ko nga sa'yo, hindi pa naman tayo mayaman. Pero hangga't maaari sana, magbibigay tayo sa kanila kung kaya lang natin. Pero hopefully na makakita tayo ng Good Samaritan na makatulong sa atin. So yun lang po guys, maraming salamat at natutuwa ako dahil nakita ko naman kung gaano din sila natutuwa sa konting uh, bagay na binibigay natin sa kanila. So yun lang po, maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.